Naghakot na naman nga ako ng mga gamit ko kasi lilipat nga ako sa kabilang tirahan. Kasi nga medyo may nangyari dito sa una kong tinirhan na hindi maganda, kaya kailangan lumipat ako sa kabila para sa katahimikan ng lahat. So kung ito nga aking lilipatan nga ay medyo maliit na bahay. Kaya medyo mahirap talaga mag-arrange ng mga gamit kasi nga talagang maliit lang yung space, lalo na yung kwarto ko. Kaya pansamantala ko na lang nga muna inilagay sa storage plastic box yung itong aking mga shoes kasi nga wala talaga pang akong malalagyan ng aking mga sapatos at saka mga tsinelas. At ito na nga guys, sa hindi inaasahang pagkakataon talaga, nagtapon ako ng basura namin. At ayan nga ang aking nakuha sa dumpster. Cabinet ng mga shoes. Kaya ayan, inayos ko nga siya para mai-arrange ko na dyan yung mga sapatos ko. O, di ba? Hindi ko na kailangan talagang bumili kasi naipoprovide lahat ng kailangan ko, naipoprovide galing sa dumpster.
Tell me what's your motive tonight? Will I end up right by your side? You lost when you need it, it's hard to believe it. Tell me what's your motive tonight? Tell me what's your motive tonight? Will I end up right by your side? You lost when you need it, it's hard to believe it. Tell me what's your motive tonight? When you want it, when will you say? When you need it, tell me what's your motive tonight? When you want it, oh no. When will you say? When you need it, tell me what's your motive tonight? What's your motive tonight? What's your motive tonight? What's your motive tonight? What's your motive tonight?
Ayan na siya! So ayan na nga guys, bagong install ng cabinet ko para sa mga shoes ko. At kung nakikita nyo naman guys, ang kinis pa ng cabinet na yan. Kunting punas lang dahil sa alikabok niya ay talagang mukha na talaga siyang bago dahil wala siyang kagurugasgas talaga. Yan ang provide galing sa Damsi. Para social naman.
Tell me what's your motive tonight. Will I end up right by your side? You lost when you need.
Nang tapos ko na nga siyang nilinis ay akin na nga kinuha yung aking mga shoes at sandals para mai-arrange ko na sa loob para mabawasan naman ang mga gamit dito sa bahay na nakakalat sa sala, kaya mas maganda dito at naka-organize talaga siya.
Tell me what's your motive tonight. Will I end up right by your side? You lost when you need it, it's hard to believe it. Tell me what's your motive tonight. Tell me what's your motive tonight. Will I end up right by your side? You lost when you need it, it's hard to believe it. Tell me what's your motive tonight. When you want it, where will you say? When you need it, tell me what's your motive tonight.
So ayan na nga guys, nailagay ko na nga lahat ng mga sandals at shoes ko at talagang may space pa siya.
Lahat ng ano ko, ng tsinelas ko, tsaka mga sandals ko. Shoes.
Tas yung sa baba nun, ibinigay ko na rin sa kasama namin dahil nga sobra-sobra naman siya para sa aking mga shoes.
Charan! So, organized siya. So, hindi siya makalat. Tapos, nandito yung, may isa pa kaming ganito.
Ayan lang guys, thank you for watching!
Dumpster din siya. So, nandito yung iba kong shoes. Ayan.